Good morning, good morning. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Minsan pa, Laba Dami, La Bango. Ayan, nakababad na po. Mga malapit sa mga puti. Hindi po kumukupas. Yan po yung washing machine na ginagamit ko, automatic. Ayan, hanggang 7 kilos. Pero itong laman nito, 4 lang. 4 kilos lang po. Huwag nyo sagarin. Kahit 5, hindi na niya mayalo eh. Hanggang 4 lang. Payo ko lang. Ito yung tubig, in stock. Ito naman yung drain. Ito yung kuryente. Po. Ayun. Gumagamit tayo ng Downy para mabango. Yan. Gumagamit tayo nito, 4 na piraso, pambabad. Ayun, nakababad na po, ano? Hindi ko na binababad sa batsa, antimano. Dito na. O, nakababad na. Para hindi ko rin po ginagamit ito, gawa ng mahina yung tubig. Dapat dito eh. Hindi ko rin ginagamit ito. Ito. Lalagyan ng Downy yan kasi hindi naman po bumabango. Ang Downy, nilalagay ko po diretso sa damit. Ito, 4 na ganito. Ito siya. Pag 4 na banlaw, ito, ibubus ko na po sa damit. Ito yung stock. Mano-mano lang, ano, manual. Pero yung ginagamit kong, yan, automatic. Nag-stock ako ng tubig. Gawa ng mahina talaga po. Isipin nyo po yan. Eh, yung hose, hindi ko na ginagamit. Ito yung hose. Pinamano ko na lang po. Ayun. Gagawin natin, bubuhay na natin yung makina. No? Bubuhay na natin. Sige, lagay lang po natin dito, ano. Ito na. Ito. Ayun, nakalagay na. Nilagay ko na po, ano. Ayan na sila, oh. Ito. Yung machine ng washing. Okay. Ayan.
Magsisimula tayo dito. Yan tubig po, 5 yan hanggang dito sa labi. Yan hanggang labi. Kulang pa yan. Dadagdagan natin ng konti para yung labi. Yan. Yan o. Kita nyo po hanggang labi yan, ano? So, nagsisimula po tayo sa dasal. Talagang kailangan ng dasal. Wala <laughs> nang uuna pa sa pagdarasal. Panginoon Diyos, sa aming Ama na makapangyarihan sa lahat. Minsan pa, samahan mo po kami sa aking paglalaba sa oras na ito, na sana po hindi mag-brown out, hindi rin po magloko ang tubig. Ayan. Na maging maayos po sana ang takbo ng aking paglalaba. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Start na po natin ang power. Ayun. Kailangan ng tubig 5. 3, 4, 5. Yan. Huwag na rin po kayong gumawa ng sariling programa. Nakaprogram na po ito. 20 minutes ang laba. Okay, wash. Ayun, 20 minutos po yan. Ang wash. No? Okay. Rinse, 2. Then, spin, 4. So, 68 minutes po yan. Awasin mo yung 20, 48, ihinto, itatapon niya yung laman. Doon, sa drain. Tandaan nyo po yan, ano? Itatapon na niya yung tubig. So, start na po natin. Start. Ito po. Ayan. Ayun, umandar na po. So, maya-maya lang, ihinto yan. Kapag nag-gauge na po yung tubig, pag kulang pa sa 5, kung kulang pa sa 5, ihinto po yan. At magdadagdag ako ng tubig ng 2 tabo. Ganon po yan. Huwag na po kayo mag-program ng sarili. May kumpleto program na po yan. So yan.
Ganyan lang po, ano? Sa loob ng 2 oras, tapos na po. Isasampay na lang. Mamayang gabi, tuyo na. Okay? Nakaisang minuto na. Nagsimula sa 64. Nasa 63 na. Yan. Ganyan lang pong ginagawa ko, ano? <clears throat> Ito po ang tunay na macho man ng Tondo, Manila. Kahit may edad na po kayo, ako senior na ako. Tumulong po kayo sa gawaing bahay sa inyong may bahay, sa asawa nyo. Ayun, huminto. Oh. Ibig sabihin, kulang. Dadagdagan natin. Ayun. So, sara na natin. Close the open. Ayun. Ganon lang po yun. Napag-aralan ko na po. Bigay ng Diyos yung talino na yan. Kasi po nung araw, dahil mahina ang tubig, mahirap talaga po. Hirap na hirap ako. Sa totoo lang. No? Lalo na ngayon, El Nino. Wala tayong magagawa, El Nino eh. Kung hindi po sana El Nino, kung normal na tubig, kanya lang, mahina po ang ulan. <laughs> Kaya hindi na po puno yung mga dam. Oh. So, ayan, ano? 20 minutos po yan. Wash. Kaya, hindi na. Huwag kayong gagawa mo sarili programa. Nakaprogram na po yan. Yung automatic na yan, ano? So, pupuno ko ng tubig. <laughs> Ganun lang po, ano? <laughs> Tandaan nyo, ito yung reserbang tubig. Ito yung downy. Po. Yan yung sabon. Apat. Ito yung apat na downy. Ayan. Ito, babasura na lang. Ito po. Ay, ito na. Puno na ito. Ayan, wala pa. Konti pa lang yan. Mahina talaga eh. Tapos ito. Ito po. Ay. Ito ang mga halaman. Halaman ni Sister Baby. Mahilig po siya magtanim ng halaman. Kaya, ayan. <laughs> Ito, halaman. Sister Baby. So, dito po kami. Di po ba? Kung hindi ka marunong magdiskarte, ay matatagalan ka kung yan ang tulo. Hindi po siya dadaan dito sa hose. Kung yan tulo nakikita nyo, yan pinakita ko, yan, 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 yan. Ito. Dapat itong hose na ito nakasalpak doon sa gripo eh. Ito. Kaya hindi ko na po nilalagay. <laughs> Wala naman hindi po tumutulo dito. Yung lalagyan na yun, yung drain, yung detergent. Doon po dapat tumutulo ang tubig eh. Yan. Yan. Detergent. Yung problema, mahina po ang tubig. Kaya binigyan ako ng talino ng Diyos. Pinag-aralan, minamano-mano ko. Magbuhat ng matutunan ko yon, naging maginhawa na po. Nung araw, hirap ako eh. Kasi mahina nga tubig. Mahina. So ginawa ko, minano-mano ko, hindi ko na ginamit yung hose.
Parang ganun din po, mas mabilis pa eh. Bakit? Eh kada takal ko ng ito yung blue. Marami. Ayan. Kaya naging maginhawa na po ang aking paglalaba. Sabi ko nga po sa inyo, ako senior citizen ako. Tumutulong po ako sa aking may bahay. Siya naman po yung naghahanap buhay. Wala naman po akong hanap buhay. Pero meron po akong konti nakukuha sa SSS sa aking pensyon. Pero hindi po sapat yun. Dahil po sa alam nyo ng bilihin ngayon, napakataas po talaga. Mahal. Mahal po talagang bilihin ngayon. Kung tutusin, dito po sa Tondo, sa Divisoria, bagsakan yan. Pero ganun pa rin. Ala, talaga pong high cost na po ang living. Kaya kahit meron ako nakukuha konti sa pensyon, maliit lang po naman. Kasi nung nagsimula akong magtrabaho, barya-barya lang po ang hulog namin sa SS noon. Nung 1980, magkano lang ang minimum noon. Kaya yung hulog namin sa SS, barya-barya lang. Kaya yun nang magretiro ako, barya-barya din ang pensyon. <laughs> Kaya, grabe, di po ba? Ayan. Nasa 52 na siya. 64 less 20, 44. Ayan. Meron pa siyang 8 minuto. 44. Ihinto yan. Itatapon na po sa drain. Ayun yung drain. Yung hose na puti na yan. Diretso sa drain yan. Yung burner. Ito yung pangalawa. Ito naman yung pangatlo. Doon ko po ilalagay ang downy. Yung pangatlo. Yung nasa tabo. Ito. Yung sa pangatlo, ilalagay ko na po rito mismo sa damit dito. Mabango. Napag-aralan ko rin yan. <laughs> Kasi nung ginagamit ko yung lalagyan niyan downy, wala pong kabango-bango damit.
Ay tapat. Pero ngayon, na-discover ko rin. Iyan ang kagandahan, ano po. Pag nagdadasal ka, bibigyan ka ng Diyos ng talino para mapadali ang iyong ginagawa. Ayan. Kaya sabi ko nga po, magbuhat nung magkaroon kami nito, wala pong bayad dito, binigay lang sa amin regalo. Biyaya ng Panginoon Diyos. Itong washing machine na ito, bagya lang nagamit ng may-ari at binigay po sa amin. Siguro sabi ng Diyos, ibigay mo na doon sa mag-asawa, hirap sila eh. Kasi dati manual po, mano-mano. Hanggang gabi po naglalaba kami. Sisimula kami ng umaga, siyempre kung ganyan ang tulo ng tubig, paano ka makakabanlaw ka agad? Kaya inabot po kami ng gabi. Pagsasampay, eh basa pa yon. Basa pa. Pero dito, pilipit na pilipit na po yan. Ano po ito? Pilipit na pilipit na. Pagsampay mo, matutuyo na kadali lang. O, biyaya ng Diyos. May nagregalo. Eh, magkano yung automatic na ganito? Sabi nga nila, mahal. Wala tayong magagawa. Ano po? O, sige po, hanggang dito na lamang ang tunay na Macho Man, ang Laba Dami, La Bango ng Tondo, Manila. Kaibigan, alam mo na yan. Nakangiti na ako. Like, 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 share na share na share. Kayo pong na-share, i-share nyo rin po. Kasi meron po kayong mapupulot na impormasyon tungkol sa paglalaba nito. Ano? Meron kayo, ay, isinishare ko po yung aking natututunan na bigay ng Diyos. Amen? Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Mag-subscribe naman po kayo, no? Bye. God bless us all.